Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no?
Mm-hmm.
Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js!
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Nobody wanna see us together, but nobody know. Guess I got you. Yan ang awitin na um, Nobody's Better. Charot. Hindi, Don't Matter yung title po. And awitin na yan, of course, so from your one and only Akon. Ka-Star Nation! Kamusta ang iyong Sunday? O, kamusta ang weekend mo? Ito ba ay puno ng pagmamahal? Charis. Puno ba ng gala? Puno ng pahinga? O puno pa rin ng stress? Okay lang yan. Bawi tayo bukas. Bukas agad babawi, Ka-Star Nation. Kasi matagal pa yung next weekend. O baka next weekend, di mo mapansin, Pasko na pala. Happy World Teachers Day, Ka-Star Nation. Ayan, kaya ganito yung background natin dahil Teacher's Day. Parang ang ano naman, nakakapanibago na ang Teacher's Day Sunday. E di walang mga bata na magsusurprise ngayon. Bukas pa sila magsusurprise. Kunwari may nag-aaway sa classroom, yun pala nag-aaway lang talaga talaga. Hindi sila magsusurprise sa'yo, teacher. Pasensya na. And then, syempre, sweet ang mga bagets. So, sweet ng mga estudyante, lalo na kung mabait ka talaga sa kanila. Yung mer- hindi sa kung mabait ka lang eh, kung meron kang na-impart sa kanila. Kung ikaw yung teacher na pumapasok, <laughs> teacher na, pero kung ikaw yung teacher, syempre na nagpapaquiz palagi, nagpaparecitation palagi, appreciate pa rin naman yun.
Kasi yung ganong klaseng uh, estilo, na natututo talaga yung mga bata. Kahit na parang ang higpit, na, uh, nakakapagod, matatandaan at matatandaan kayo. I-share ko lang kasi nung, nung fourth year high school, yung advisor namin, physics siya eh, yun yung major niya. Talagang kilala siyang terror. Tapos, magaling siya talaga. Hanggang ngayon, naalala namin siya. Yes, kaso, ayun. Nakakagulat dun kasi syempre nung pandemic, nangyari yung pandemic, and then, ayun. Sadly. Pero, Ka-Star Nation, ano ba yan? Napa, napakwento tuloy si Bagets. Naku, hello sa mga teachers natin dyan, mga professors din, ano? Professor, professor, professor sa, ng mga hindi pumapasok. Kaya, yun talaga naalala ko kasi dami hindi pumapasok na prof pagdating mo ng college, kahit ang ganda-ganda pa ng college mo, ti. Wala. Iilan lang talaga yung matatandaan mo, ha. Perspective yun ng student. Pero lahat naman ng teachers at professor, lahat ng mga nagtuturo, appreciate yan. Maraming, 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 maraming salamat po sa inyong turo, sa inyong pagmamahal, sa tiyaga, sa effort. Kasi syempre, hindi naman din, di ba, hindi ka naman yayaman sa pagtuturo eh. Meron pa yung mga napapanood natin, no? Talagang tumatawid sa mga ilog, karagatan, pati outer space, talagang ganong level ng ano, pagmamahal para lang makapag talagang bigay ng tulong sa mga bata na gustong-gustong matuto. Naalala ko ulit kasi Nation, nung bata ako, gustong-gusto ko mag-aral. Oo, tapos syempre nag- nag-aaral ka na, doon marirealize mo, ay, ayaw, ayoko na mag-aral. <laughs> Nakapagod pala siya. Pero masaya, kasi yung utak natin, the more na meron tayo natututunan, masaya. Kaysa naman yung parang feeling wasted tayo palagi. Ba? Kasi feeling wasted ako palagi eh. Kung na-realize ko siguro dapat magbasa-basa na ulit ako ng libro. Ikaw ba kasi Nation, naiisip mo yan, basa-basa ulit ng libro? Anyway, alam mo, hindi yan yung topic natin. Kasi tonight, eto ulit sa ating segment na hashtag E, hashtag E B N B. Eh, bakit nga ba? Eh, bakit nga ba mahal kita? Kasi Nation, takot ka ba sa salamin? Tipong ano, syempre, ang daming, dami kasi nakakatakot din sa salamin. Daming kwento-kwento, mga about sa salamin. Pero, minsan ka na bang nakabasag ng salamin? Para na, para tong portal sa Narnia, sa Harry Potter, di ba? O kaya sa, um, sa Hunger Games. Tsaka wala palang salamin sa Hunger Games. <laughs> Anyway, nakabasag ka na ba ng salamin? Or takot ka ba sa salamin? Kasi Nation, tayo po ay naka-live ha sa Facebook page natin ng one oh two point seven Star F M Manila. Pwede kang mag-comment, share mo yung feelings mo kasi tayo lang naman to. Wala namang ibang nagkukwentuhan, tayo lang.
Naniniwala ka ba na kapag basag ang salamin, tinatawag itong malas? Malas daw kapag nakabasag ka ng salamin. So ngayon, natin hashtag E B N B. Eh bakit nga ba? Bakit nga ba pinapaniwala ang malas ang magbasag ng salamin? Ayan. Tingnan natin no, yung ibang mga picture. Kung kilala mo siya. Ka-Star Nation, sino to? O, magpapahula rin tayo, pero wala rin prize, ha? Ano-ano lang, um, katuwaan. <laughs> Ito naman, sino itets? Ibang version to ng kanyang salamin, pero pareha sila na meron parang Jabberwocky sa salamin. Pero for sure, ito si Queen, Queen Mother, Mother of ano, Mirror, Mirror on the Wall. Ito naman sunod. Meron pa ba? Oh, meron. Ah, kabog. Sino yan? Ang ganda-ganda mo, pero pag nag-reflect ka sa salamin, bugsh. Naging si Ursula ka na. <laughs> Sabi nila, no, yung mga, mga nagtitinda sa kantin, ganyan daw lagi yung makeup. Para alam mo si Ursula. Ay, nako! Ito na, Ka-Star Nation. Ito pag-uusapan natin. Well, ang pinapaniwala ang nagsimula, yung nagsimula pa to sa panahon ng Roman, Romano. Mga Romano, Ka-Star Nation. Noon kasi, naniniwala sila ha, na ang salamin, sumasalamin din, nagre-reflect yan sa kaluluwa ng tao. It reflects not only your physical beauty, but also your soul. Ang big word naman nun, kaya kapag nabasag siya, parang, parang nasira rin yung, yung kaluluwa mo or nakakatakot bigla, be. No, kasi bigla ako tumingin dun. No? <laughs> Yung dilim. Ano, parang nabasag din yung kaluluwa mo and even your kapalaran. Yan ang pani- pinapaniwalaan. Hindi lang kaluluwa mo, pati yung kapalaran mo, girl. Sa ibang cultures naman, tinuturing ito ng simbolo ng kamalasan. Kasi nagre-reflect ang salamin, nagre-reflect din siya ng energy. Kaya kapag nabasag, pinapaniwala ang nagkalakas din yung, yung energy na, ano ba yan? Nakakagulat. Basta parang nabasag din, uh, nag, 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 uh, nagkakalas. Sabi ko nagka, naglakas. Kumakalas din yung positive energy sa paligid kapag nabasag yung salamin. Yun lang naman yung short ano, explanation nun. Kaya, sabi pa nga nila, no, pitong taon daw na malas yung kapalit. Ah, Ka-Star Nation, naniniwala ka ba sa mga ganyan?
Comment ka nga, be. Tingnan natin kung meron ba mga live comments dyan. Ayan. Kasi radiation natin na mga clumsy. <laughs> Hindi mo alam na pa, napatid mo na yung salamin. Ako nga yung nakabasag na rin ako ng salamin. Aga ng live, be. Oo, umaga, aga na. Pero meron, meron pa tayong live mamaya kasi Nation ten thirty p m ha. Kasama ko si pa Payo ni Marino. Kasama ko si Star D J John Marino. Good evening, D J Von. Happy Teacher's Day sa lahat ng guro. Correct. Hi, magandang gabi. Have blessed, happy blessed Sunday din po sa inyo. At sa mga Happy World Teachers Day. Good evening! Hindi takot! Hindi takot si Castar Nation, Kuya Chap. Hindi ako nakakabasag ng salamin. Masasabi kong hindi malas ang magbasag ng salamin. Face your fears. Happy Saturday night sa Kuya Sunday na ngayon. O sa ating mga lahat, mga Castar Nation. Salamat po. Actually, no, parang bad luck nga raw ang uh, makabasag ng salamin. Pero ito, bibigyan kita, Kasar Nation, ng kapanatagan. Hindi ako naniniwala dyan. And I hope hindi ka rin maniwala. Kasi, una sa lahat, wala namang basehan. Hindi naman yan, hindi mo, hindi siya dapat na maging basehan. Hindi ang basag, hindi ang itim na pusa, o kahit anong malas ang magdadala ng problema sa buhay natin. Kundi yung, yung takot at yung paniniwala natin sa mga ganong bagay. O, doon siya magsisimula. Kasi ang tunay na future natin, or in, in Tagalog, bakit kasi ng kapalaran, you know? Pero yung tunay natin na mangyayari sa buhay natin is talagang na kay Lord. Nakabase yan kay Lord, hindi sa mga pamahiin. Pero pasensya na po sa mga talagang die hard na naniniwala sa mga pamahiin, ano? Pero kung may, minsan ikaw ay natakot dahil nakabasag ka ng salamin, nabasag mo yung picture frame ng family mo, o kung ano man mga nabasag mo, Kasar Nation, hindi yun ano, walang, ano lang siya, parte din kasi siya ng culture. May history din kasi, like, ano, mga pinapaniwalaan sa, sa isang kultura, halimbawa sa mga Pilipino, sa province, meron din namang version yung ibang bansa, ganyan. So it's hindi siya ma, hindi, wag mo siyang pagbasehan. Ano lang to, kwento-kwento lang. Sorry. Hindi, pinag-uusapan lang natin, eh, bakit nga ba kasi? Parang, da, ba, parang bad luck kapag hindi daw, bad luck kapag nakabasag daw ng salamin. Bad luck siya, be, kasi kailangan mong bumili ng bago.
Meron akong portable na salamin. Share ko lang kasi Nation. Yung ano, lagi, mala, mala, babili, ano dito, mahilig kasi ako magsalamin. Ang laki ng mga salamin ko, yun nabasag siya kasi sa biyahe, naiipit, tapos minsan nahuhulog. <laughs> Ganun. Nahuhulog eh. O siya, ingatan niyo yung mga salamin ninyo ha, para hindi sayang pera. Ay, naalala ko naman yung salamin ko. Paborito ko kasi yun. Dala-dala ko yun sa kahit anong mga pinupuntahan. Talagang ano, close, close kami nun eh. <laughs> Nabasag. Bumili ako ng bago. Hindi ko na masyado ginagamit. Anyway, magandang magandang gabi po and happy, happy Sunday. Tayo ay up until twelve in the midnight. Uy, kamamaya, sorry, kasama Star D J John Marino sa ating Star Tanong with Payo ni Marino. Episode fifteen na tayo mamaya. Abangan mo yung tanong natin, ha. Ipopost na yan ng eight o'clock. Sagot ka kagad para ma-screenshot namin yung iyong sagot. Oras natin na seven forty-four in the evening. Diyan ka na muna ulit at magbabalik tugtugan tayo. Dito lamang yan sa one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Yours. Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
This November fifteenth, Saturday, join us in twenty-five key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives.
In partnership with Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross.
Last year, Bombo Radyo Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over two point one million c c of blood or five hundred fifty gallons or ten drums of blood, helping countless Filipinos in need.
This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radyo or Star F M station or contact Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at zero nine one seven, three zero six, six six one seven to find out how you can support Dugong Bombo twenty twenty-five.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Basta Radyo Bombo!